Good morning mga idol, ang video natin ngayon ay lalagyan natin ng cow manure ang ating AZOLLA pond. Bago ako maglagay ng cow manure sa ating AZOLLA pond ay dinudurog ko muna para mas ma-absorb kaagad ng AZOLLA ang sustansya ng ating cow manure. Tip ko mga idol, para hindi mamatay ang inyong AZOLLA ay i-make sure nyo na tuyong tuyo talaga yung cow manure na gagamitin nyo. Dahil pagbasa pa yung ginamit nyo, ayan pa yung magiging cause na mamatay ang inyong AZOLLA. At doon sa mga nagtatanong kung gaano kadami ang nilalagay kong cow manure sa aking AZOLLA pond, ay kalahati lang ng tab na to. Paalala lang mga idol, hindi po ako expert at ito ay binibase ko lang sa aking karanasan. At balik tayo sa ating video. At dahil durog na ang ating cow manure, ay lalagay na natin sa ating pond. At sa paglagay ng ating cow manure ay make sure nyo na malagyan lahat. Ginagawa ko nga pala ang paglagay ng cow manure at least once a month. Ito ang ginagawa ko kung bakit di naninilaw at ang bilis dumami at sobrang berde ng ating mga AZOLLA. Para lumubog kaagad ang ating cow manure ay babasain natin. At kinabukasan ay haluin natin yan sa ilalim para mas spread talaga at malagyan lahat.
Lugdang ni ato na ning tayo sila og. Lugdang ni, lugdang ni. Ito kayo nagaw, lugdang na ni. Ako ka na po.
At ibabalik na natin yung net para walang makapasok na palaka. Importante talaga mga idol na may net yung AZOLLA pond nyo para walang basta-basta makapasok na mga peste na salot sa ating AZOLLA. At hanggang dito na lang muna ang ating video mga idol. See you in our next video for the update.